Nandito na rin si Balbas, tamad, gustong yumaman. Ito na. Ganda. O, ito na yung mga manok. Tsaka maraming itlog. Tsaka walang langaw. Ang gaganda ng mga manok, malinis. Ayan, lahat. Ito yung mga itlog nila, oh. Small, medium, large, at saka jumbo. Oh, ayan. Dito yan. Ang dami. Ang dami ng itlog. Oh, tsaka may electric fan pa. Social. At saka dito naman, oh. Ang dami na naman ng itlog. Malilinis. Malilinis yung mga itlog. Ayan na. Oh. Napakarami ng itlog. Mga walang langaw. Maganda yung mga manok. Healthy. Ayan. Mga walang langaw. Maganda yung mga manok. Healthy.